Ang hapon ay mabilis na lumulubog nang kami ay makarating sa harapan ng ospital na ilang dekada nang abandonado. Ang matataas na damo ay tila mga kuko ng isang nilalang na naghihintay ng biktima. Ang mga pader ng ospital ay kinain na ng kalawang at lumang pintura, parang balat ng isang bangkay na matagal nang inagnas ng panahon. Sabi nila, dito raw nananatili ang kaluluwa ng isang dalaga, biktima ng isang malagim na karanasan noong panahon pa ng mga Hapon. "Sigurado ba tayo rito?" Tanong ni Ruel, ang pinakamatapang sa aming magkakaibigan. Pero kahit siya ay bakas sa mukha ang kaba. Nasa harap kami ng malaking bakal na gate na animoy kalansay na nagbibigay babala na hindi basta-basta ang lugar na ito. "Ano ba naman kayo? Wala naman talagang multo," sigaw ni Linda, ngunit kahit na siya ay hindi maitago ang nanginginig niyang boses. Hawak-hawak niya ang cellphone na gagamitin para mag-record ng video dahil plano naming idokumento ang buong karanasan. Kung talagang may nagpaparamdam, di sana noon pa pinakitaan na tayo. Ngunit habang siya ay nagsasalita, may malamig na hangin na dumaan. Hindi ito pangkaraniwang hangin. Ang lamig ay parang nanunuot sa iyong buto, hinuhubaran ka ng init, at nagiiwan ng isang mabigat na pakiramdam. Pagpasok namin sa loob ng ospital, tumambad ang masalimuot na tahimik na kapaligiran. Ang mga lumang gurney ay kalat-kalat, parang mga nagkalat na buto ng mga nasawi. Nagsimula kaming maglakad, ang bawat yapak namin ay nagbibigay ng alingawngaw sa loob ng mga dingding na matagal nang hindi nasisilayan ng tao. Ang mga kwarto'y madilim, ang ilan sa mga ito ay puno ng lumang kagamitan, mga sirang I V stand, mga basag na salamin. Hindi mo mapigilang isipin kung gaano kagulo ang ospital noong kasagsagan ng digmaan. "Dito raw nila nakita ang dalaga," bulong ni Anton na tila'y mas naniniwala na sa mga alamat habang tumatagal ang gabi. Itinuro niya ang isang kwarto sa dulo ng pasilyo, ang tanging silid na may malaking pintuan. Hindi ko alam kung bakit pero pakiramdam ko'y may malamig na kamay na dumadampi sa batok ko. Parang may mga matang nagmamasid. At bago ko pa man mapigilan ang sarili ko, biglang bumukas ang pinto ng mag-isa. Nagkatinginan kami, si Linda ay halos mabitiwan na ang kanyang cellphone at si Ruel ay napaatras. Nang pumasok kami sa silid, may kakaibang amoy na sumalubong sa amin. Amoy ng lumang kahoy na kinain ng anay at may halong amoy ng kalawang at alikabok. Ang sahig ay natatakpan ng putik at sa gitna ng kwarto ay may isang lumang kama. Ang mga bakal nito ay kinalawang na, ngunit may mga bakas ng pulang mantsa sa kutsyon. Dito, dito raw siya binaboy ng mga Hapon," bulong ni Ruel, halos hindi na marinig. Ang kanyang mga matay nakatutok sa kama. Maririnig daw dito ang iyak niya, lalo na kapag ganitong oras ng gabi. Biglang bumigat ang hangin, parang hinihigop ang bawat paghinga ko. May naramdaman akong presensya sa likod namin, malamig, parang yelo na unti-unting bumabalot sa katawan.
Tumingin si Linda sa likod niya at bigla na lang sumigaw. Diyos ko, isang babae ang nakita namin. Nakalugay ang kanyang mahabang buhok, duguan ang suot na damit na parang gown ng pasyente, at ang kanyang mukha'y tila binura ng oras. Walang mata, walang ilong, ngunit naroon ang isang nakakatakot na ngiti. Nakatitig siya sa amin, parang humihingi ng tulong, ngunit ang ngiti niya ay hindi mula sa isang taong mabait. May puot sa likod ng kanyang ngisi, isang galit na naipon mula sa dekada ng pang-aabuso at kasamaan. Hindi ako makagalaw. Pakiramdam ko'y nakatali ako sa lugar na iyon, parang hinihigop ng kadiliman sa kanyang presensya. Biglang lumapit siya kay Anton, mabilis at parang hangin. Nasa harapan na niya ang dalaga, hinawakan siya sa leeg. Ang mga daliri nito'y malamig na bakal at kitang-kita ko ang pagputi ng balat ni Anton habang sinasakal siya ng espiritu. Tumakbo si Linda, iniwan kaming lahat. Si Ruel, sa sobrang takot, napaluhod at nagdasal. Ako, hindi ko alam kung ano ang gagawin. Pinilit kong tumakbo, pero parang hinihila ako pabalik. Naramdaman kong may boses na bumubulong sa akin. "Nasaan ka nung ako'y kinakailangan?" Isang boses ng dalaga, ngunit punong-puno ng puot at kalungkutan. "Bakit wala kang ginawa?" Hindi ako makasagot. Tumakbo ako palabas ng silid, hinila si Anton na halos hindi na makahinga at iniwan ko si Ruel na patuloy na nagdadasal, ngunit hindi ko na narinig ang kanyang tinig. Hanggang sa labas ng ospital ay naririnig ko pa ang mga iyak ng dalaga, nakakatakot at puno ng hinanakit. Ang bawat hikbi ay parang mga kuko na humihiwa sa isip ko. Hindi na kami lumingon pa. Lumipas ang ilang linggo, hindi na kami bumalik sa ospital na iyon. Pero tuwing gabi, naririnig ko pa rin sa likod ng aking isip ang mga iyak ng dalaga. Tuwing ako'y natutulog, may malamig na hangin na dumadampi sa akin at nararamdaman kong naroon siya, naghihintay, patuloy na humihingi ng hustisya sa isang trahedyang matagal nang nilimot ng kasaysayan, ngunit hindi kailanman nawala sa kanyang alaala.